Ang pelikulang tampok natin ngayon ay ang twenty thirteen Mexican comedy drama movie na pinamagatang Instructions Not Included. Nagsimula ang pelikula sa Acapulco, Mexico kung saan ibig ng lalaking si Johnny Bravo na maging matapang ang kanyang anak na si Valentin. Sa isip ni Johnny na kapag naranasan ng kanyang anak ang isang mahirap na bagay ay mawawala na ang takot nito sa katawan. Pero sa naranasan ni Valentin na patalunin sa mataas na bangin pabagsak sa dagat at ikulong ng ilang oras sa madilim na lugar sa sementeryo, ay nagbunga ng galit sa kanyang dibdib at inisip niyang hindi siya mahal ng kanyang ama. Dahil doon lumayas si Valentin at namuhay mag-isa, pero ayaw pa nitong mag-asawa dahil natatakot ito sa responsibilidad, kaya naman halos buwan-buwan iba-ibang babae ang kanyang nakakarelasyon. Iisa lang palagi ang pangako ni Valentin sa kanyang nagiging girlfriend, na siya lang ang una at huli nitong iibigin. Pero matapos ang dalawampung buwan, nagtaka si Valentin sa pagdating ng isang babae na si Julie. Laking gulat ni Valentin nang sabihin ni Julie na ang dala niyang baby ay ang bunga ng pagsasama nila ni Valentin ng dalawang linggo noon. Ibinigay ni Julie ang baby para bayaran muna ang taxi. Nang nalaman ng mga babae na may anak na si Valentin, nagsialisan agad ang mga ito. Pero hindi na bumalik pa si Julie bagkus tumawag na lang ito. Umiiyak na hiniling ni Julie na alagaang mabuti ni Valentin ang kanilang anak, iiwan muna niya ito dahil hindi pa siya handa. Narinig ni Valentin na nasa airport ng mga oras na yon si Julie. Nagmamadaling tinungo ni Valentin ang airport, halos paliparin niya ang kanyang motorsiklo, mahabol lang at maisauli kay Julie ang baby. Pero naabutan niyang pasakay na ng eroplano si Julie. Wala nang nagawa pa si Valentin kundi iuwi muna ang baby. Dinala niya ito sa restaurant ng kanyang kaibigang mag-asawa na sina Judy Z at Sammy. Nakita nila sa bag ng baby ang passport nito, at nalaman nilang Maggie ang pangalan ng sinasabing anak ni Valentin. Hinanap ni Valentin ang mga love letter noon na ibinigay ni Julie, hanggang makita niya ang isang litrato ni Julie na may pangalan ng hotel na nasa Los Angeles. Dahil ayaw ni Valentin na maiwan sa kanya si Maggie, nagpasya siyang hanapin si Julie sa Los Angeles, pero dahil walang visa si Valentin, napilitan itong makisabay sa sindikato na illegal na nagtatawid sa border ng mga walang papeles. Hindi nagtagal, narating na rin nila ang Los Angeles, hanggang matuntun ni Valentin ang hotel na nasa litrato, pero sinabi ng security guard na wala na doon si Julie at maaring sa New York na ito nanirahan. Hindi maintindihan at hindi marunong magsalita ng ni English si Valentin, kaya inakala niyang naroon lang sa loob si Julie. Pero ang kaso hindi siya pwedeng papasukin dahil bawal ang bata sa loob ng hotel. Pumunta sa likod si Valentin at dumaan sa laundry area, sa kanya iniwan muna doon si Maggie. Nang nasa loob na ng hotel si Valentin, nagtanong siya sa isang hotel attendant, sinabi ng hotel attendant na nakita niya noon si Julie na naka-check-in dati sa presidential suite. Nang oras na yun okupado ang presidential suite ng kilalang movie director na si Frank, kausap nito ang kanyang sekretarya ukol sa paghahanap nila ng stuntman.
Nang kumatok si Valentin, inakala ni Frank na ito ang hinihintay niyang stuntman, kaya pinapasok agad niya ito. Nagtanong si Valentin pero hindi siya pinapansin ni Frank na kausap pa rin ang sekretarya. Biglang nagulat si Valentin nang makita niyang malapit nang mahulog sa swimming pool si Maggie. Biglang nakaramdam ng pag-aalala si Valentin sa kanyang anak. Di na inalintana pa nito kung gaano kataas ang kanyang kinaroroonan, at agad itong tumalon. Dahil doon agad na iligtas ni Valentin sa kapahamakan si Maggie, labis na humanga si Frank sa kanyang nasaksihang katapangan ni Valentin, kaya inalok ito ni Frank na magtrabaho sa kanya bilang stuntman. Walang ibang pagpipilian si Valentin kundi pumayag, naisip niyang wala siyang ibubuhay sa kanyang anak habang hinahanap niya si Julie. Mula noon, mag-isa niyang pinanindigan ang pag-aalaga kay Maggie, umikot na lamang ang buhay ni Valentin sa trabaho at para kay Maggie. Makalipas ang anim na taon, isa ng dekalibreng stuntman si Valentin. Kapag may shooting, magkasama ang mag-ama, si Maggie ang nagsisilbing translator dahil hindi pa rin natututong magsalita ng Ingles si Valentin. Paminsan-minsan kapag naaaksidente si Valentin, nagpapanggap na namatay ito at ilang orasyon lang ni Maggie, nagkukunyaring nabubuhay na si Valentin. Humahanga naman ang mga staff sa set, sa nakikita nilang sobrang pagmamahal ni Valentin sa anak. Walang kontratang inuurungan si Valentin, lahat ginagawa niya para sa kasiyahan ni Maggie. Isang munting paraiso kay Maggie ang kanilang apartment na punong-puno ng mga laruan, walang hinihiling si Maggie na hindi niya ibinibigay, higit na masaya si Valentin kapag nakikita rin niyang masaya ang kanyang anak. Dahil nawalan na ng oras si Valentin para hanapin si Julie, nagpapagawa na lang ng sulat si Valentin na ibinibigay kay Maggie at palalabasing galing iyon sa kanyang ina, nang sa ganun maiwasang maging malungkot si Maggie. Sinasabi rin ni Valentin na ang kanyang ina ay isang superwoman na kahit saan pumupunta para iligtas ang mga tao. Pinapa-edit din ni Valentin ang litrato ni Julie para lalong maniwala si Maggie na nasa malayo palagi si Julie. Sa eskwela, ikiniwento ni Maggie na ang kanyang mommy ay superwoman at pinadalhan siya ng keso na nanggaling pa sa buwan. Nagtawanan ang mga estudyante at inisip nilang wala sa maayos na pag-iisip si Maggie, kaya pinayuhan si Maggie ng kanyang guro na ordinaryong keso lamang ang kanyang dala, at hindi totoo na may superwoman. Kinausap ng principal si Valentin, na hindi normal para kay Maggie ang maniwala na totoo ang mga superhero na nakikita niya sa mga pelikula, maaaring makaapekto ito sa kanyang personalidad. Nagtanong din ang principal kung bakit madalas absent si Maggie, pero ganun pa rin ang sagot ni Valentin, na isinasama niya sa shooting si Maggie. Magkasama silang dumadalaw sa kanilang doktor para sa kanilang regular na check-up. Ibinibigay ng doktor ang araw-araw nilang iinuming vitamins. Habang nasa labas si Maggie, nalungkot si Valentin nang sabihin ng doktor na wala nang magagawa pa ang mga gamot sa kanyang problema, at konting panahon na lang ang natitira. Tulalang naglalakad si Valentin, halos maiyak siya dahil sa sinabi ng doktor na ilang panahon na lang maaaring hindi na niya maaalagaan pa ang kanyang anak. Ipinagdasal na lamang niyang bigyan pa siya ng pagkakataon na matagal pa niyang makasama hanggang sa paglaki si Maggie. Pero ayaw niyang malaman pa yon ni Maggie. Niyaya niya si Maggie sa amusement park. Ibig ni Valentin na bawat araw na natitira, masaya silang magkasama palagi ni Maggie.
Habang namamasyal sila, nainggit si Maggie sa ibang bata na kasama ang kanilang mommy. Napansin ni Valentin na nalungkot si Maggie, at nagtanong si Maggie na kung mahal talaga siya ng kanyang mommy, bakit hindi ito nagpapakita sa kanya. Humingi ng tulong si Valentin kay Frank na maghanap ng isang talent na magpapanggap bilang mommy ni Maggie, at dahil kaibigan na ang turing ni Frank kay Valentin, tinulungan niya itong magpa-audition para magpanggap na Julie. Subalit kahit marami ang sumali sa audition, wala pa rin silang makitang tutugma sa pagkatao ni Julie. Kinabukasan, laking gulat ni Valentin, hindi niya inaasahan ang biglang pagparamdam sa kanya ni Julie. Nagtatalon sa tuwa naman si Maggie nang ibalita ni Valentin na darating na ang kanyang mommy. Pero kung gaano kasaya at sabik nang makita ni Maggie si Julie, nag-aalala naman si Valentin na baka kunin na sa kanya ni Julie ang kanyang anak. Ang sumunod na araw, halos hindi na makilala pa ni Valentin si Julie dahil ibang-iba na ang hitsura nito. At nang magpakilala na si Julie, agad na yumakap ng mahigpit sa kanya si Maggie. Nakita ni Valentin na sobrang saya ni Maggie, sabik na sabik ito sa kanyang ina na matagal na panahon niyang hinintay. Sinabi ni Julie na sa New York na siya nakatira, at isa na rin siyang matagumpay na abogado. Nagpasalamat din siya kay Valentin sa pag-aalaga ng mabuti kay Maggie. Ilang sandali pa, pumunta na sila sa apartment. Namangha si Julie dahil punong-puno ng laruan ni Maggie ang buong apartment. Nakita rin ni Julie ang mga litrato niya na pina-edit ni Valentin, at ang mga sulat na kunyaring si Julie ang may gawa. Muling nagpasalamat si Julie kay Valentin, na sa kabila na iniwan niya si Julie ay pinalabas pa ni Valentin na isa siyang mabuting ina. Sinabi ni Valentin, ang alam ni Maggie ay kasal sila at nag-divorce. Tanggap din ni Maggie na busy masyado ang kanyang mommy dahil isa itong superwoman. Kinabukasan, ipinagmalaki ni Maggie sa kanyang mga kaklase na dumating na ang kanyang mommy. Matapos nilang ihatid si Maggie, sinubukan ni Valentin na sabihin kay Julie ang tungkol sa sinabi ng doktor pero nawala ang pagkakataon. Nagmamadaling umalis si Julie dahil may business meeting pa itong pupuntahan. Kinahapunan, pumunta sila sa tabing dagat, ipinagtapat ni Julie na mayroon na siyang kinakasama, at ibig niyang ipakilala ito kay Maggie. Wala namang naging problema kay Valentin, at agad din siyang pumayag. Pero laking gulat ni Valentin at Maggie nang ipakilala na ni Julie ang kanyang kinakasama, isa ring babae na nagngangalang Renee. Sinabi ni Valentin na hindi na importante kung sino, basta nagmamahalan lang sila ng tapat. Madali namang naintindihan ni Maggie ang lahat. Minsan isinama ni Maggie sina Julie sa shooting, doon nasaksihan ni Julie na napakadelikado ng trabaho ni Valentin. Kinumbinsi ni Julie si Valentin na maghanap na lang ng ibang trabaho, pero sinabi ni Valentin, malaki ang kanyang kinikita sa pagiging stuntman, kaya nabibigyan niya ng magandang buhay si Maggie. Makalipas ng tatlong linggo, kailangan ng bumalik nina Julie sa New York, pero bago sila umalis, nagtapat si Julie na mali ang paniniwala ni Maggie, hindi totoong isa siyang superwoman. Umalis siya noon dahil ibig niyang baguhin ang kanyang buhay. Umiyak si Maggie, hindi dahil sa iniwan siya noon ni Julie, kundi inilihim sa kanya ni Valentin ang katotohanan. Pagdating sa apartment, sinira ni Maggie ang mga litrato ni Julie at ang mga sulat, nagtatampo pa rin ito kay Valentin.
Makalipas ng isang linggo, nakatanggap ng sulat si Valentin, nagpetisyon sa korte si Julie para makuha niya ang kustodiya ni Maggie. Tinanong ni Valentin si Julie na kung bakit kailangan pang umabot sa korte ang usapan, na pwede naman nilang pagtulungan ang pag-aalaga kay Maggie bilang mga magulang, bakit kailangan pang alisan si Valentin ng karapatan sa kanyang anak. Pero buo na ang pasya ni Julie na kunin niya si Maggie. Sa hearing, inamin ni Julie na iniwan niya noon si Maggie, at ngayong maayos na ang kanyang buhay, nagpasya siyang kunin na si Maggie, dahil hindi ligtas si Maggie kay Valentin. Isinasama niya ito para magtrabaho, at hindi maganda sa bata ang nakikita ang mga delikadong ginagawa ni Valentin. Tumistigo rin ang principal na madalas hindi nga pinapapasok ni Valentin sa klase si Maggie. Tinanong din ng korte ang mga nakakakilala kay Valentin, sinabi nila na mabuting tao si Valentin at nakikita nilang masaya palagi ang mag-ama. Ayon din sa kapitbahay ni Valentin, hindi lang maalaga sa anak si Valentin kundi magaling din itong umayos ng mga baradong tubo. Nasaksihan rin ni Frank na mahal na mahal ni Valentin si Maggie, katunayan tumalon si Valentin mula sa tenth floor para lang iligtas si Maggie. Sinabi rin ni Valentin na masaya sila pareho ni Maggie kapag magkasama sila, at gagawin niya ang lahat para kay Maggie. Nang magdesisyon na ang judge, sinabi ng judge na ang dapat mag-alaga sa bata ay yung kinilala na ng bata mula pa nang magkaisip na ito, yung taong handang isakripisyo ang sarili para sa kabutihan ng bata. Hindi na napigilan pa ni Valentin na tumulo ang kanyang luha sa sobrang kasiyahan. Subalit ang sumunod na araw, nag-request si Julie ng paternity test ni Valentin at Maggie, hanggang mabigla si Valentin na ang resulta sa D N A ay nagpapatunay na hindi niya anak si Maggie. Hindi magawang makapagsalita ni Valentin, masakit man sa kanya na kukunin na sa kanya si Maggie, pero wala siyang magagawa kundi ibigay si Maggie sa kanyang tunay na magulang. Dumating ang araw sa pagkuha ni Julie kay Maggie, mahigpit na yumakap si Maggie kay Valentin, sinabi nitong ayaw niyang sumama sa kanyang mommy, ibig niyang si Valentin pa rin ang kanyang makasama habang buhay. Laking gulat ni Julie nang wala na siyang naabutan sa apartment ni na Valentin. Walang ibang lugar na alam si Valentin, sa Acapulco, Mexico niya dinala si Maggie. Nalungkot si Valentin nang malaman niyang mahigit isang taon nang patay si Johnny. Dinalaw ni Valentin ang puntod ni Johnny at nagpasalamat. Sinabi ni Valentin na si Johnny ang nagturo sa kanya na hindi matakot sa matataas na lugar at maging matapang. Huli na nang mapagtanto ni Valentin na nagkamali siya, na ang ginawa pala sa kanya noon ng kanyang ama, ay isang malaking tulong sa kanyang buhay ngayon. Ang sumunod na mga araw, masaya si Valentin na nakikita niyang nagugustuhan ni Maggie na tumira sa lugar na kanyang kinalakihan. Samantala, kinausap ni na Julie si Frank at pilit na pinaamin kung saan dinala ni Valentin si Maggie, pero natahimik si Julie sa isang rebelasyon na ibinigay ni Frank. Napatingin na lang sina Valentin nang makita nilang dumating si Julie, bagamat nag-aalangan si Maggie, sabik pa rin niyang sinalubong ang kanyang mommy. At ang mga sumunod na araw, yun na ang pinakamasasayang araw para kay Maggie, hindi na pinag-usapan pa ni Julie at Valentin ang kustodiya ni Maggie, bagkus namuhay silang isang masayang pamilya. Dalawang linggo ang lumipas, habang nasa tabi sila ng dagat at naghihintay sa paglubog ng araw, dahan-dahan nawala ang kapit ni Maggie kay Valentin. Mapayapang nawalan na ng buhay si Maggie habang nasa tabi ni Valentin at Julie.
Bagamat inaasahan na nila ang pag-alis ni Maggie, gaya ng sinabi ng doktor na may taning na ang buhay nito dahil sa sakit sa puso. Sobrang sakit pa rin sa kanila na hindi na nila makakapiling pa ang kanilang anak. Ganun pa man, alam nilang masayang nawala si Maggie, dahil natupad na rin ang pangarap nitong mabuo ang kanilang pamilya. Kahit matagal nang nawala si Maggie, araw-araw nasa tabing dagat palagi si Valentin, sa isip niya katabi pa rin niya ang dalawang taong importante sa kanyang buhay, si Johnny at Maggie. Tinuruan siya ni Johnny na paghandaan ang mga bagay na darating, natutunan naman niya kay Maggie, ang harapin ang mga hindi inaasahan sa buhay kahit hindi pa siya handa. Binabati po namin ng magandang araw ang mga nagpapa-shoutout na sina Susan Guzum, Tabobonel Vlog ng Sitio Katal Maramag Bukidnon, Malodato ng Tarlac Makati City, Dexter David, Ella ng Cebu, Jingo R K U, De Alo Herrera, Ann Mabs, Roy Rodriguez ng Maguindanao, Punti Jonali ng U A E, L G Mara Blog, Raymond Manloyang, Christopher Cabarubias ng Abra, Darwin Montilla ng Mahabang Parang Angono Rizal, Gilbert Alfaro, Edsel Renz Edrad ng Buenavista Quezon Province, Willie ng Paris, France, Florante Bautista, Edwin Sinag, D. Joanna Silo, Lorna de la Cruz ng Iloilo City, Aris ng Pampanga, Mitzi San Juan, Kinan Zoilo, Wayne Hards, Mang Leon Old Coin, Yolanda Priscilla Veriap ng Pasig City, Hindrek Lapaan ng Baguio City, Alvin Flores ng La Union, Erlinda Zaniga ng Pampanga, Frey Angel, Cynthia Canyo ng Netherlands at family sa Oton Iloilo, Nur Alf Anisa, Linders Channel ng Zamboanga del Sur, Baby Bunga ng Manila, Marites de los Reyes ng Laguna, Mayo ng Valenzuela, Annabel Dimol ng Demam K S A, Tatak Pinoy ng Poland, Buboy and Feng T V, Neil Marco Jacob ng Calasiao, Jimmy Junior Pantelon, Aina Macada Ag ng Marawi City, Amy Mix Vlog, Annalyn Daanoy, Avelina Panganiban ng Dubai U A E at Belen Panganiban ng Dubsy, Josephine Sher Oshita ng Japan, Marivic Caridad Sacramento ng California, Don Opinga, Josephine Coriento Jackson ng Pasig City, Dab In J. Well, Kim Erald ng Iloilo, Ruby Ebahay, Ofelia Lumaban, Leo Andrade ng Burauen Leyte, Linlin Samsulatan ng Sindangan Zamboanga, Maria Rosalinda Franco, Loida Romero ng Cabuyao Laguna, at George Rairas ng Las Piñas City. Marami pong salamat sa panunood, pa-subscribe at like na lang po sa aming channel, at pakiclick na rin po ang notification bell, nang sa ganun maabisuhan po namin kayo sa susunod naming video. Ingat po kayo palagi.